subaybayan niyo po siya dahil napakaraming niya pong pwedeng i-share sa inyo. Ito pong tao na to na nagsisimula pa lang ko, lagi ko kasama to kaya sabi ko na siya po talaga ay napakatotoong tao kaya yung mga ipapakita niya sa inyo sana subaybayan so, okay. niyo siya. Please support her. I love you. Okay guys sa Tubao ko ko. May tatagpuin ang tayo dito. Nakot siya muna kahit masakit ang ulo. A Tubao ko ating pintahan ay... Ko sa I'm waiting for someone I'm waiting for gateway guys ayan, nalakwat sa tayo dyan ngayon guys Pantayin ko lang yung aking katagpok from London to Taiwan I've been all around the globe trying to protect your soul Kubao Aro ah, Aurora Aurora, Aurora, farmers farmers the only thing is Step. The clock is ticking but there's no time for me I've been flying from town to town From London to Saiba You listen. I need you to.

Yeah.